Magandang araw mga kababayan ko. Nandito na naman tayo, naggala na naman. At ito, nadaanan na naman natin itong mag-asawang ito. Ito yung madalas manghingi sa akin ng pagkain. Pero guys, okay lang po na nanghihingi sila ng pagkain. Pagkain na naman hinihingi eh. At saka sila po ay naghahanap buhay din naman, nangangalakal. At yun nga, pag wala pa silang kalakal, mahirap po kasi talaga din ang kalakal kasi ano po yan, bago ka makapagbenta dapat kailangan mo madaming madami. So yun, nanghihingi sila ng pagkain at ang binibigay ko naman minsan ay yung mga niluluto ko lang naman sa bahay. Pagkain namin, ayun na lang din ang sinishare ko. Kung sobra-sobra lang naman din, ibinibigay ko na lang din sa kanila. Tulad ngayon, ayun, pagkain sa bahay, binigyan ko na lang silang mag-asawa. Kasi yun, wala pa silang kalakal. At pagka wala silang kalakal, namamalimos. Okay lang naman din. Basta mahalaga eh, hindi naman sila umaabuso kung anong hinihingi na sa labis. Pagkain lang naman po ay masaya na sila. Kaya ayan, tinan mo, saya-saya na naman ang aling ito. <laughs> Okay lang po yan. May mga nag-react po kasi minsan sa video ko na bakit daw ako bigay ng bigay ng pagkain sa kanila. Pagkain lang naman po yan. Huwag na natin ipagdamot. Saka isang kainan lang naman po yun. Ayan. Huwag na lang po natin ipagdamot at share natin ang ating mga pagkain kung medyo sobra lang naman. Ayun na naman po ang video natin for today's po. Maraming salamat po sa panonood and God bless you all. At mag-ingat po tayo palagi.
The loser standing small beside the victory. That's a destiny.